Si Mars SP naglalaba, wala siyang kamalay-malay. Kinuhanan ko siya ng video, Mars. Salamat kila Engineer at Ate Telma. Sinuscribes ako, Mars. Hindi ko alam kung sa Ate SP nakasubscribe na to, Mars. Baka hindi pa niya na-subscribe, Mars, kasi busy siya sa paglalaba, paglilinis ng mga kuko. Mabait yan, Mars, Ate SP, Mars. Napakasipag na nilalang. Galing pa yung Maynila kagabi na yan umuwi, Mars. Dahil doon siya nagmamanicure, Mars. Yan ang tagapagmana ni Ate Telma. Pupunta pa yan ng ano, Mars, ng ano, Mars. Nawala na si Ate SP. Pupunta pa yan ng saan ba yun? Hong Kong, Mars. Magbakasyon sila kasama nila engineer. Mabait din sila engineer. Sinasama siya eh. Pag mabait ka, Mars, hindi ka panghinayangan gastusan, Mars. Mabait din kasi si Ate SP kaya hindi manghinayang sila na isama si Ate SP. Sila ang gumastos. Yan ang katilawa nila, Mars. Itong bahay nila Engineer, Mars. Oh. Ayan na si Ate SP. Ayan, Mars. Walang kamalay-malay talaga yan siya, Mars. Makita na lang niya yan, Mars. <laughs> Makita na lang niya yan, Mars. Ipasa ko yun sa ano niya, Mars. Forward ko yun sa kanya, Mars. Taka yan siya, Mars. Nawala siya, Mars. <laughs> Busy-busy siya, Mars. Ay, pumasok na yata. Nagsara na, Mars. Yan si Ate Telma. Bye-bye, Mars.